Yan nga hong tagumpay ni Trump, inaasahang magpapatatag daw sa maritime security sa West Philippine Sea. Yan po'y ayon sa liderato ng Kamara. Brigada Hajji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umaasa si House Speaker Martin Romualdez na mananatiling prioridad ang maritime security at regional stability sa West Philippine Sea sa ilalim ng pamumuno ni projected U S President Donald Trump. Sa kanyang mensahe, nagpaabot ng pagbati si Romualdez sa inaasahan ng tagumpay ni Trump kasabay ng pagnanais na mapagtibay pa ang relasyon ng Pilipinas sa pinakamatandang kaalyadong bansa. Magkakaroon anya ng bagong oportunidad para palalimin ang ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa, lalo na sa economic partnerships na magbubukas ng pinto para sa kalakalan at investments. Paliwanag ni Romualdez, pinahahalagahan ng Pilipinas ang matatag na defense partnership sa Amerika na sumusuporta sa kapayapaan at stability sa Indo-Pacific. Welcome din para sa speaker ang nagpapatuloy na suporta ng Estados Unidos sa counter-terrorism na lubos na nakatulong sa laban kontra extremism. Nananatili naman umano ang commitment ng ating bansa sa strategic alliance sa U S na nakabase sa mutual respect, shared interests at parehong layunin para sa seguridad at kaunlaran. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nation.